Hello mga buddy, isang magandang umaga na naman sa lahat at ito papasok na sa trabaho. Halika kayo, samahan nyo kaming mga tatay sa aming pagtatrabaho sa araw-araw. At ayan, medyo madulas ang kalsada dahil umulan kagabi kaya dahan-dahan lang muna tayo. Medyo matraffic na ang daan. Yan, madulas. Dito na tayo sa trabaho at nakikita nyo naman itong ginagawa nitong aming mga kasama. Nagbubutas sila sa sahig na ang kapal ay 8 inches para naman yan sa fire water na linya. Kaya yan, antabayan natin kung paano nila butasin ang napakakapal na flooring. Dito sa portion na to, dito natin makikita ang butas mamaya-maya lang, kaya abangan natin. At ayan, medyo kumakalog-kalog na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, nabutas na nila ang flooring. Ayan, tapos na at makikita nyo na ang butas. Ayan, may mga butas na. Nabutas na nila. At dito naman inaayos nila ang mga linya ng fire water para sa sprinkler naman. At kinukumpuni nila ngayon. At dito sa kabila naman ang mga nagpapalitada sa likod. Ito namang iba ay nag-asintada naman sa firewall na ginagawa. Mayroon ding mga nag-asintada sa kabilang side sa harapan. At mayroong mga naglilinis naman dito sa mga kwarto. At yan. Gumagawa sa likod at ayan, hirap na hirap si Rex. Ayan, kumakaway pa. May mga pintor na rin. Ayan, busy-busy na sila sa kanilang mga ginagawa. At itong isa na to ay naghahalo yata o nagmamasa ng tinapay.
Ito na ngayon ang kisame at yan, lumabas na ang para sa fire extinguisher. Ay, mali pala. Sa fire sprinkler. At sa kabuuan mga buddy, ayan, may nakakabit na lahat na fire sprinkler ang lahat ng floor. At inaantay na lang yung CCTV naman ang ikakabit. Siguro mga next week na ikakabit nila. Ang update ngayon sa aming trabaho at malapit na itong matapos. At yan, medyo naantala ang mga kisame pagkakabit ng gypsum board kasi kulang pa ang mga installation ng electrical wirings. Yan mga buddy, sana nagustuhan nyo ang aming ginagawang building at sana huwag kalimutan mag-like, comment down below, share, strike the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong darating na video. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na!